Hello makabayanz, kumusta po kayong lahat? Si Mr. Riyoh po ulit ito. May nagchat po kasi sa akin na humihingi po ng tulong dahil may sakit po sa puso ang kanyang anak. Baka daw po pwedeng makahingi ng konting tulong para sa operasyon ng kanyang anak. Kahit maliit lang daw po na bagay, malaking tulong na daw po yun sa kanila. Sana daw po ay matulungan po natin sila. God bless daw po sa ating lahat mga idol. Para sigurado at mas marami pong makabasa, pinost ko na rin po ito sa aking page mga idol. So sa may mga gininto ang puso dyan na gusto pong tumulong para tuluyan ng gumaling ang anak ni Madam Shane, ito po ang kanyang GCash number mga idol para po rekta na po makarating sa kanila ang tulong ninyo. Huwag po kayong mag-alala dahil ia-acknowledge ko po lahat ng mga tutulong sa kanila dito sa vlog ko. So sana po matulungan po natin sila mga kapatid. Maraming maraming salamat in advance mga kabayans.